Maangas sa mga Magic players sa umpisa ng laban. Streetball move ginamit kay D'Angelo Russell, Banchero flex sa Lakers. Biniktima pa si LeBron. Magic versus Lakers, early matchup ng dalawang team. Makabawi kaya ang Orlando dito or two-game sweep para sa Lakers? Well, first quarter natin, Franz Wagner pinangunahan ng kanyang team with his six points para magkaroon ng early fourteen to twelve lead over sa L A Lakers. Nag-angas pa nga mga idol pagkatapos, nag-flex pa, kaya naman next possession sinupalpal ni Anthony Davis, inararo pa ni Christian Wood. Matapos nga niyan, A D gumawa na para sa Lakers eight straight points para itay ang score to twenty points, kaya naman tinriple team na siya pagtapos. Pero bumawi nga dyan ang Magic ng kanilang eleven to zero run with Paolo Banchero leading the way. Lupit ng between the legs dito mga idol ni Jalen Suggs, hype nga siya dyan pagtapos. At kanilang ang tinapos itong quarter na ito with a big fourteen point lead over the Lakers, thirty-nine to twenty-five. Second quarter naman natin mga idol, grabing run ang ginawa ng Lakers umpisa, eleven to two yan, kasama ang tough three-pointer na ito ni Austin Reaves. Meanwhile, ang Orlando lumamig na ang shooting, hirap na nga umiscore. Pero nang dahil nga sa mga turnovers nitong L A at sa hustle plays ni Mo Wagner ay ang Magic nabalik sa sampu ang kanilang lamang over dito sa Lakers. Pagpasok pa ni Paolo Banchero, inangat niya yan mga idol to sixteen points and then nag-flex pa sa Lakers defenders. At sa pagtatapos nga ng quarter na ito, ang home team muli ang may hawak ng momentum sa laban with a sixty-seven to fifty-one advantage after two quarters. sixteen point lead yan. May sixteen points si Franz Wagner laban sa thirteen points ni A D. At dito naman sa ating third quarter, Orlando Magic mga idol continues to play great offensively pati na rin defensively. Ang Lakers naman ay hirap na nga dito at pinalobo na nga nila sa twenty-one point lead ang advantage nila over sa Lakers. At si Paolo Banchero mga idol iniwan pa si LeBron sa crossover na ito and one play pa yan. Sumubok pa naman ang Lakers dyan mga idol na dumikit at nababa pa nga nila mga idol sa fourteen point lead sa tulong nga yan ni Anthony Davis. Take over mode na nga siya. Pero ganun din naman si Paolo Banchero para sa kanyang team. Take over mode na din siya mga idol at grabing nine for twelve ang kanyang shooting sa field. Hirap nga siyang bantayan ng Lakers kaya't balik sa twenty ang advantage nila, ninety to seventy. At sa pagtatapos ng third quarter, binuhos na ng Magic ang kanilang lakas mga idol. Umangat sa twenty-five points ang kanilang advantage, pero one oh one to eighty ang score after three quarters. At dito nga sa ating last and final quarter mga idol, ang Orlando Magic hindi pa rin tapos at talagang binabaon ng team ng Los Angeles Lakers sa malalim na hukay at hirap na nga dyan ang L A Lakers na makakambak pa. Umabot pa nga yan sa twenty-five point lead once again at nakabawi na nga ang Orlando Magic sa Lakers, panalo sila this game.